Hello po, magandang araw sa inyong lahat. Welcome po muli sa panibago nating vlog. Ngayong araw na ito ay sasagutin natin yung comment ng isa nating viewer na si Pretty Boy Mac. Shout out bro! Ang sabi niya, next time daw na mag-upload, i-topic natin yung about sa business permit at yung permit daw ng sasakyan. Siguro yung sa pang-deliver natin na sasakyan, ano mga permit nun, at papaano yung proseso ng pagbabayad ng tax sa ating business. Pero bago natin talakayin yan, baka po pwedeng paki-like, share, and comment. At sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, baka po pwedeng paki-subscribe na rin at click na rin yung notification bell para ma-update kayo sa iba pa nating mga vlog. Guys, ang pag-process po ng business permit based sa experience ko at maaaring hindi ganun kadetalye kasi medyo matagal na rin yung nag-process tayo, at yung una kasi nung nag-process ako hindi ko tinuloy dahil sa in-advisean din ako ng taga-munisipyo na next year na lang kasi paano na yun eh, pa bare months na yung time na yun, late na kasi. Mas maganda kasi January para mapakinabangan mo yung whole year dahil sa pagka late ka na nag-process ng permit, magre-renew ka na naman ng January. Kasi yun yung pinakasimula ng taon. Doon nagsisimula ang bilang ng permit mula January to December. Yung tinuloy kasi yung pagpaprocess ng permit ko ay ang nag-process na yung sekretary natin sa negosyo. Siya yung nag-aasikaso ng for lease business natin sa Antipolo. Then, siya na rin nag-process ng permit natin sa negosyo. Unang kailangan, dapat naka-prepare yung mga I Ds ninyo once na nag-process kayo ng permit, mga valid I Ds. Tsaka yung tax identification number, dapat meron na tayo nun. Siguro naman, yung T I N number natin, kung dati tayo nagtatrabaho at meron na tayong T I N noon, pwedeng gamitin yan. Kasi isa lang naman yung tax identification number natin, kaya po pwedeng gamitin nyo dito sa business. Unang kailangan ninyong gawin ay pumunta kayo sa D T I. Depende sa lugar, iba-iba yung location ng D T I. Dito kasi sa Antipolo, hiwalay yung D T I. Kaya pumunta ako sa D T I office, then nag-fill up ako doon, nagbayad din ako. Merong option doon kung ano yung kukunin mo, kung municipal, uh, regional, or national. Ah, sa akin kasi regional yung pinili ko. Ang bayad nun one thousand. Hindi ko na matandaan yung magkanong bayad dun sa municipal at saka sa national. Kasi pagka ang negosyo natin ay municipal, yung saklaw ng negosyo mo dun lang sa area na yon. Ah, halimbawa, Antipolo, Antipolo area ka lang, ganyan. Pagka ang Kinuha mo ay regional, medyo malawak-lawak yung saklaw ng negosyo mo. Ibig sabihin, kahit doon ka mag-market sa ibang mga lugar na yon na saklaw ng regional, walang problema kasi mayroon kang papeles. Kapag ka national, buong Pilipinas naman yon. So, iba-iba presyo nun. Sa regional, one thousand pesos yon. Then, sa D T I, may options yon ng paglalagay ng registered name. So, yung, yung pangalan ng negosyo mo, gagawa ka ng pangalan, isusulat mo yung options doon kung ano yung i-approve ng D T I na pangalan, yun yung magiging pangalan ng negosyo mo. Kasi hindi po pwede na meron kang kaparehas, may katulad ka na pangalan dahil hindi yun ma-approve. Kita kasi yun, meron silang record nun, hindi po pwedeng magkakaparehas ang pangalan. Siyempre sa dami na naninegosyo, may mga parehas talaga yan. Kaya kung ano yung i-approve nila, yun yung magiging registered name ng inyong business. Then once na naka-process ka na ng D T I, pupunta ka sa munisipyo, sa B P L O, Business Permit Licensing Office. Ganun yata yung meaning ng B P L O. Pagdating doon, kumuha ka ng list of requirements. Sa natatandaan ko lang na pinrocess namin nung kumuha ng permit, ito yung mga requirements na, na hiningi sa amin. Una-una yung sedula, then barangay clearance, then pictures nung establishment na inupahan ko, yung pwesto. Siyempre, hahanapan ka ng pwesto, ano ba yung pwesto mo niyan? Kaya nga sabi ko nga sa, sa nakaraang na vlog, hanggat maaari, kumuha kayo ng maliit na pwesto sa bayan na po pwede yung mga inyong mga gamit sa bahay na lang ilagay kung meron kayong stockan sa bahay. Kasi kaya pag nagsisimula, kailangan maging wise din kayo kasi baka yung puhunan ninyo kainin lang sa pagbabayad ng pwesto. Kung, kung, pero kung maliit lang yung pwesto ninyo, medyo maliit lang din yung babayaran nyo sa pwesto. Then, kailangan ng mga pictures nun at saka yung contract of lease, hihingin nyo yun doon sa lessor ng pwesto ninyo. Yung contract of lease ninyo, then yung tax clearance nila, yung building tax nila, uh, tax declaration nila ng building ng pwesto na inuupahan ninyo. Kunin nyo po yun kasi kailangan yon requirement sa munisipyo, sa B P L O. Yung pictures nun, kailangan din yon. Then requirements din ng business permit, yung C C T V. Kaya obligado tayong maglagay ng C C T V. Dito sa Antipolo, requirements din yung GCash number. Kaya dapat meron tayong GCash application. Then, magpa-process tayo ng mayor's permit, may sanitary permit. Ang sa pagkakatanda ko, meron pang binabayaran sa C E W M O, C E W M O. Uh, yun yung sa waste management, uh, requirements kasi yun dito. Then, magpa-process din ng fire, sa fire department. Kailangan din ng requirements niyan. Ini-inspect kasi ng fire department yung pwesto natin. So, pagka na-inspect kasi ng fire yan, i-require ka din nila na maglagay ka ng uh, fire extinguisher. Kapag ka okay na, nakapagbayad na rin tayo sa fire department, pwede nyo nang makuha yung business permit. Bibigyan nila kayo ng business plate. Meron business plate yan na ibibigay sa inyo. Then, yun yung ilalagay ninyo, ikakabit. Basta lahat ng document ng business permit, yun ang pwede nyong ipalaminate yon or ilagay nyo sa isang frame at ilagay nyo doon sa pwesto. Doon pala sa business permit, ang nagastos ko, hindi ko na maididetalye sa inyo yung magkano per ganitong document ha. Kasi nakalimutan ko na eh. Ang pagkakatanda ko, wala pang ten thousand pesos yung nangagastos ko doon. Pagka okay na, meron na kayong permit, ay dalhin niya rin yung kopya, Xerox copy ng inyong mga permit. Then pumunta na kayo ng B I R or meron kayong kasama accountant ninyo na i-process yung inyong B I R. Then, ang sa pagkakatanda ko, wala pa yatang one thousand pesos o nasa ganun lang yung binayaran nung time na yun. Maliit lang pagdating sa B I R. Ang medyo mapapalaki naman yan kapag kayong nagbabayad na kayo ng tax, depende doon sa cash flow ng income ninyo sa inyong business. Papaano yung sistema ng pagbabayad ng tax, depende yon sa binibigay natin na resibo. Doon yung kukumputin ng inyong accountant. So, accountant ninyo magkukwenta nun at siya yung magbibigay sa inyo ng amount ng babayaran. So, sa akin kasi monthly, may binabayaran ako dito. Uh, hindi naman ganun kalaki yon kasi magdidepende yun sa laki din ng, sa dami ng resibo na binibigay ninyo. Dun sa about sa process ng B I R, hindi ko madidetalye. Unang-una, hindi ko, hindi ako ang nag-process noon. Inutos ko lang, pero medyo na-discuss naman natin yung about sa business permit. Yung tanong naman niya na ano ba raw yung mga permit sa sasakyan, siguro sa delivery, hindi man mahigpit pagdating sa ganon. Ang importante lang siyempre, meron kang O R C R, may lisensya ka. Yung halimbawa, kagaya nung sa akin, van, may nakalagay kung ilan ang weight capacity nun, merong nakalagay na private, may nakalagay na not for hire. Yun na naman ang kailangan pagdating doon. And guys, pasensya na, hindi detalyado talaga, pero kahit papaano, meron kayong mapupulot na idea sa ating vlog ngayon. Thank you ng marami sa panonood.